Kugihan kay ko manglimpyo karon guys kay naa ako'y bag-o na spray mop. Yes, gapalit kog bag-o kay naguba na akong mga ginagamit nga mop. So kani ako ang napalit nga bag-o nga mop guys, for me it's worth it. Kay karon pa ko makatry ani nga mop nga naa siya spray.
And
For the price, it's affordable na pod. So ato na ning i-unbox guys, giapilan din nako og duha ka mop cloth.
and
And I'm really excited to try this guys.
kay
Super gamit jud kay ni diri sa amoa. Kay permi na lang jud mahugaw ning amoang tile.
ah
That's why I need a mop na convenient gamiton. And syempre kanang dili pod kaayo mahal no kay di ta ka-afford ng mga mahalon jud.
and
Very easy ra jud kay ni i-assemble guys.
we
We'll just connect the stainless steel rod char and make sure na maka-connect siya tarong para di siya ma-disconnect. Kay bagnos-bagnos big gyud natong maayo ni sa salog guys. Ug usa sa pinakaganahan nako ani nga mop guys na siya spray. Para kung gusto ka bason ang floor, imo ra nang spray.
para
Ug mao ni ang butanganan sa tubig guys.
han
Pwede ra sa nimo butangan og tile floor cleaner. So sayo na kay na ibutang guys, iguro na ipaslak-paslak dira.
ner
Ug mao na ni guys, ato na ni i-try og tapulan pa ta ani manglimpyo no.
siya
Nga very easy na lang jud kaayo mag-mop sa floor.
dili
Dili na ta sigig basaan ni sa ato ang mop kay naa naman siya spray.
unya
Unya nakanindot pod kay dili pod kayo siya ingon nga perting basaa. Imuha rang i-spray kung ganahan ka labi nag naay mamilit na mga buling sa salog. So kailangan jud na nato bason di ba para makuha. Ani ra na siya kasayon og kadali gamiton.
aw
Awa, pinapadali yung trabaho di ba? So sa pagtanggal aning mop cloth guys, perti ra sang dali.
ah
Langkaton na na kay nakapilit ra na siya diha. Unya after og laba guys, sayon na sa kanin siya ibalik.
igo
Go ra na ipapilit og pwede ra sad anion nimo pagbutang. O di ba perti ra jud dali ah sa mo katapulan ani.
o
Ug ang nakanindot sad ani nga mop guys kay three hundred sixty degrees na siya. Na ma-rotate rotate ra gyud ang iyang mop para kung naa kay kuoton aw makuot ra gyud. Nabudol jud ko ani nga product kay daghan kay siya good reviews. Usa pud ni siya sa best selling mop in the market char. And super worth it kay less than two hundred ra iyang presyo. Looks durable and convenient pa kaayo gamiton. That's why duha ka buok ang gipalit. Ang isa para sa amoang balay ug ang isa diri sa akoang parents' house. Kay I'm sure magagamit jud na namo panglimpyo kay always jud ni mahugaw ang among balay. Para sa di na kami mahirapan sa kalisod sa pagmap. So guys, kung nangita mo affordable na mop and good quality, i-try ni.